Nakaabang maghain ng petisyon sa Korte Suprema si Senate Minority Leader Koko Pimentel para questionin ang 2024 national budget, partikular ng unprogrammed funds. Hindi naman daw problema yan, giit ng ilang mambabatas. Si Daniel Manalastas sa report. Rise and Shine, Daniel.
Walang problema para sa ilang mambabatas sakali mang iakyat sa Korte Suprema at kwestiyonin ang 2024 General Appropriations Act o ang pambansang budget. Partikular kasi kine-question ng ilang mambabatas ang halos 450 billion pesos na unprogrammed funds ng budget. Pero ayon kay Albay Representative Joey Salceda, nilinaw sa kanya ng Department of Budget and Management na ang unprogrammed appropriations ay hindi bahagi ng fiscal program. At ayon pa kay Salceda, programmed appropriations lang ang saklaw ng Article 6, Section 25 ng 1987 Constitution o ang pagbabawal sa pagdagdag ng pondo na inirekomenda ng Pangulo. Una na ring pinaniniwalaan ni dating Senate President Franklin Drilon na walang nilabag sa batas ang pagdagdag ng unprogrammed funds. Ang pinagbabawal anya ng konstitusyon ay para doon sa mga program appropriations. Pero si Senate Minority Leader Koko Pimentel nakaamba ng maghain ng petisyon sa SC.
I am talking to a member of the House of Representatives who wants to join me in filing this case, but it's not Congressman Lagman. So nung nabasa ko yung report about his opinion, so sabi ko, okay, we have a possible additional ally in the House. But I'm already talking to a member of the House, and he also agrees with my position. And as a matter of fact, malapit ko na matapos yung outline namin.
Ang unprogrammed funds ay probisyon sa budget na hahanapan pa lang ng pondo. Taliwas ito sa program funds. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.